Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kababayan, dito naman tayo sa ating programa. Pagpapatuloy natin yung nabanggit sa unahan na issue laban, mga issue laban po sa Quran. Of course, ang may kaugnayan din dito kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ang Quran po ay binigay po kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ipinahayag sa kanya.
Pero po ang ating focus dito ay yun muna, yung issue doon sa loob ng Quran. So, Ustad, dito tayo ngayon sa pang-24 na issue laban sa Quran. Ito ay sabi nila, ito ay mga contradictions, fallacies na nandoon sa Quran. So, hindi kapanipaniwala na ang Quran ay salita ng Diyos. Ito ay mga binabato nila sa atin. So, alhamdulillah mga kapatid, pagkakataon po dito, na nandito po kasama natin si Dr. Muhammad Nader, graduate po ng Madina Munawara. Alhamdulillah, dito po tayo ngayon. At una dito, Ustad, itong pang-24, sinasabi dito, ang issue, heaven and earth, ang kalangitan at ang mundo, ito ba ay came apart or together? Nilikha or umabot ba sila as nagkaisa, apart meaning
Isa lamang.
Apart meaning hindi nagkakaisa.
Aha. Okay? Apart, oh, magkaisa.
Apart, nagkahiwalay-hiwalay.
Nagkahiwa-hiwalay, oh.
Nagkahiwalay. Ang mundo ba at ang kalangitan ay nalikha, nagkahiwalay-hiwalay or nalikha ito all together? Ibig sabihin, isang beses lang nga pagkalikha. Ang ibig sabihin, ang isa sunod-sunod or ang isa naman ay sabay-sabay, meaning simultaneously, ang ibig sabihin. Ito po ang issue nila. So may mga verse po dito nga kino-quote nila, atin na yung tatalakay itong mga verse, Ustad. At maganda siguro na idiretso mo lang ito sa Arabic.
Okay.
Hindi ko na lang babasahin sa English. Okay? Sabihin ko na lang Quran chapter 41 verse 11 at ang sa Quran 21 verse 30. So, pwede yung pakibasa mo ito sa Arabic, i-explain sa akin at sa ating tagapanood para maintindihan nila kung ito ba ay totoong issue o fallacy, contradiction nandoon na isulat sa Quran.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yung unang kabanata sa Surat Fussilat, 41:11, sinabi niya doon, "Thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun. Faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha, qalata atayna ta'i'in." Na ang kahulugan nito sa Tagalog, pagkatapos siya ay pumaroon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pumaroon sa itaas ng kalangitan na ito ay dating usok lamang.
At kanyang sinabi sa kalangitan at kalupaan, sumunod kayong dalawa sa aking kautusan, na taos puso o sapilitan. Sumunod kayong dalawa sa aking kautusan, na taos puso o sapilitan. At sinabi noong dalawa, ng kalangitan at ng kalupaan, kami ay kusang loob na susunod na wala kaming dapat na salungatin sa iyong kagustuhan. Yun ang kauna-unang talata na nagsasabing itong earth sa kanang ng kalangitan ay together.
Sinabi dito ay together or universe is together.
Universe together. Oh.
Okay.
Ang ikalawang talata naman sa Anbiya, nagsasabi doon, binanggit niya sa aya, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Ang kahulugan ng talatang ito, hindi ba batid ng mawalang pananampalataya na katiyakan ang mga kalangitan at kalupaan ay dating isang bagay lamang na magkasama bilang isang piraso at walang anuman nasa pagitan ng dalawang ito. Walang ulan mula sa kalangitan at walang tumutubong pananim mula sa kalupaan. At pagkatapos ay pinaghiwalay namin dahil sa aming kapangyarihan. So, ang madaling kasagutan dito, itong paghihiwalay at itong pagiging altogether ay magkaiba ang paksa. Dahil doon sa unang talatang binasa natin, faqala laha wal ardi itiya tawan aw karha, ito'y nang tawagin sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Meaning it's an order by Allah.
Order by Allah.
Nga
taos puso kayong susunod o sa pilitan.
Oh, Yun ang ibig sabihin.
Order.
It's an order.
Isang order.
Hindi creation.
Hindi creation na pinag-usapan dito. Hindi pinag-usapan dito ay paglikha sa kanila, kundi ng pag-utos sa kanilang sila'y pumaroon o di kaya susunod sa kautusan ni Allah, ito man ay maging sapilitan o taos-puso.
Pagtawag bilang.
Pagtawag, nang tawagin sila.
So, hindi creation.
Hindi creation na pinag-uusapan dyan.
Yun ang problema, Ustad. Hinahalo nila sa creation.
Hinahalo, Sa creation.
So, ang tunay dito, yung creation, Itong pangalawang talata.
Itong pangalawang talata. Na dati-dati itong kalupaan, itong universe, at saka ng kalangitan ay dati-dati magkaisa. Pagkaraan ito'y pinaghiwalay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito sa kalangitan, walang ulan. At dito sa kalupaan, walang tumutubong mga pananim. Kaya sila nagkahiwalay at umuulan, and then itong lupa ay tumutubo ng mga pananim.
Actually, Ustad, kung babasahin nila itong sa English, it's mentioned here. And have not those who disbelieved known that the heavens and the earth were one piece?
One piece.
Then we parted them and we made every living thing of water. Ustad, kung titingnan mo ito, very scientific eh. Kahit sa science, Ustad, yung tinatawag na Big Bang Theory.
Big Bang Theory.
Noon, Big Bang Theory, pero ngayon hindi na Big Theory.
It's really a reality.
Reality.
Noon theory lang na ang universe created from the smoke and then from how many millions of years, the helium umiinit at pumutok. Only a theory before. But mayroon silang experimentation ngayon na it's no longer a theory, it's a reality.
Theory lang. Reality.
Na ang talaga, ang kalangitan pala, universo, is from one unit. One unit up, then it split asunder because of yung sa init daw sa loob. At ito'y naging stars, naging planeta. Ha? Itong sabi nila, itong sa mga scientists. If you see the creation of the cosmology, sabi nila, Ustad.
O di kaya yung theory na Big Bang.
Oh, the Big Bang Theory. At saka, dagdag natin dito, and we made every living thing of water. Every living thing from water.
From water.
O, totoo yun, Ustad. Dahil kung walang water, walang mabubuhay.
Walang mabubuhay.
Even the science today. Ha? Even science today, nga sabi nila nga the source of life is water.
Yan ang kanilang sinasabi.
Without water, there is no life. Ang Quran nagsabi, it's more scientific.
Nagsabi. Oo.
Ito ay tunay nga creation. Hindi ito order. Ang layo sa connection kakanina.
Ang layo sa connection. Oh. Kaya wag nang pagsabayin mga taga-subaybay o di kaya mga tagabasa ng Quran na ididikit niyo yung bagay na hindi naman ito magkarugtong.
Oo. Oo.
Magkaiba ang topic dito.
Oo.
Meron akong naalala doon sa sinabi mong, doon sa kasunod na talatang, and we made everything from water a living thing.
Mm-hmm. Mm.
Meron akong naalala dito na kwento patungkol sa isang hari dito sa Roman Empire, panahon ng Roman Empire.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sa panahon ng isang khalifa na nasa, kung hindi ko nagkakamali, ay sa panahon ng Khalifa Abbasi o di kaya sa panahon ng Khalifa Amawi.
Mm.
Al-Muhim, ang importante.
Mm. Mm.
Sabi niya, magpadala kayo ng isang lalagyan ng kahit anong bagay, maliit, yung tinatawag na parang jar.
Mm-hmm.
Sabi niya, ipadala niyo doon sa kinikilalang pinuno ng mga Muslim.
Mm-hmm.
Yun sa panahon na yun sa Iraq. So dumating doon. Ang order ng hari doon sa Roman Empire, sabi niya, lagyan mo nga ng lahat ng nabubuhay ang bagay na ito.
Oh. Mm.
So dahil doon sa ang hari hindi niya alam, hari ng mga Muslim o di kaya kanilang pinuno, hindi alam kasi maliit lang.
Mm. Oh.
Sabi niya, pati kamelyo hindi kasyang ilagay dito o di kaya isang tupa.
Oh. Oh.
So sabi niya, ano kayang gagawin natin para masagot yung katanungan ng nasa Roman Empire na kanilang kinikilalang Caesar.
Mm. Mm. Oh.
Sabi nila, papuntahin niyo si Ibnu Abbas radiyallahu anhuma.
Uh-huh.
Tawagin niyo. Sa panahon na yun, buhay pa si Ibnu Abbas, ang tinatawag na Turjumanul Quran, ang taga-translator ng Quran.
Uh-huh. Uh-huh. Oh.
Dumating siya.
Oh.
Sabi niya, ano po yun? Sabi niya, ito, nagpadala sa atin ng Caesar ng Roman Empire. Sabi niya, lagyan ko daw ng mga kahit na anong buhay ang jar na ito.
Oh. Oh. Oh.
So, kahit tupa, hindi pwedeng ilagay dyan dahil maliit lang.
Oh. Oh.
Sabi niya, lagyan mo ng tubig.
Oh.
Padala mo sa kanya.
Oh.
So, nilagyan ng tubig at ipinadala.
So sabi ng Roman Empire, sabi na kasi tinuruan siya ng may lalaking may kaugnayan sa sugo dahil wala nakakaalam nito kundi sugo.
Oh.
Nang tanungin si Ibn Abbas, paano mo nalaman na yun pala ang sagot ang tubig? Ito ang kanyang binasang talata. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. At kami gumawa mula sa tubig lahat ng bagay na ikabubuhay nito.
Oh. Oh.
So yun ang kanyang sagot.
So in fact, Ustad, kung titingnan mo pala itong naggawa ng contradiction, ay talagang outbalance ang issue.
Aha. Out of topic talaga siya.
Oh, walang dahil ang isa ay tungkol sa creation of the universe and even creation of life on earth.
Out of topic, oh.
Na?
Mm-hmm.
Ang isa ay an order.
It's an order, oh.
O, order nga, punta ka dito.
Oo, punta ka dito, oh.
So,
Hindi ibig sabihin doon na ipaglikha sa kanila, kundi nang sila ay tawagin, kaya sila ay sumunod sa kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sila ay sumunod.
oh. Oh.
Kaya walang contradict dito.
Mm-hmm. Oh.
Malinaw na walang contradict dito.
Oh. Sana naman ay mga kapatid natin ay kung kayo naman ay magbigay ng contradiction sa Quran, ay klaruhin ninyo.
Klaruhin.
Para bang sabihin niyo na ito ay bakal, ito ay lupa.
Mm-hmm.
Contradiction. Eh, ang layo, ang isa bakal, ang isa ay lupa.
Ang layo. Oh, oh.
Walang connection eh.
Walang connection, oo.
Oo. So, that's why, Ustad, ating mag-recap na lang tayo dahil ito nalalabing mga minuto natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, dito lang tayo sa paksa na ito, sa pagkasunod mamaya atin namang ipagpapatuloy. Okay?
Mm-hmm.
Sa paksa na sinasabi na heaven and earth came apart, or apart, ibig sabihin nagkahiwalay, or together.
Magkahiwalay.
So, magbigay ka ng final ng salita nito.
Ang final na salita nito, itong earth at saka ng ano, dati-dati ay all together.
Sa pananampalatayang Islam.
Sa pananampalatayang Islam, oh, ito'y magkasabay. Ayon sa talatang binasa natin na awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Pagkaraan ito'y pinahiwalay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Itong kalangitan, walang ulan na nanggagaling dito. At itong kalupaan naman ay walang tumutubong mga pananim dito. Pagkaraan sila ay magkahiwalay, yun pwede nang magdating doon sa, o di kaya naging pwede na doon sa ulan, nangyari na sa kanyang uulan doon sa langit, at itong lupa naman ay tumubo sa kanya ang mga pananim.
Nagkaroon ng buhay.
Nagkaroon ng buhay, it means nagkaroon ng buhay sa madaling salita.
Sa madaling sabi.
Oo. So yun, pagkaraan sila ay magkahiwalay. So yun ang, ito ang tamang pagka-create nitong universe, o di kaya kalangitan, at saka nitong kalupaan. Yan, ayon sa talatang ito. Yung unang talata, walang kinalaman ito sa creation.
Oo.
Walang kinalaman sa creation.
Kundi order lamang, utos ng Allah na papunta.
Kundi order lamang lang sila. Oo. Pagpunta.
Kasi inuutusan niya ang mundo. Ang ibig sabihin, existing na.
Tapos na.
Existing, inuutusan niya eh, na punta ka dito, ibig sabihin, eh, na-created na.
Inuutosan na, tapos na.
Dito, hindi pa na-create, Ustad.
Created na.
On the process of creation.
Di pa na-create.
So, alhamdulillah, kung titingnan ho naman ang Biblia, i-compare nila, para for information, ha, bago <laughs> kayo magbigay sa amin ng mga contradiction, tingnan niyo ang Biblia ninyo. Paano na-create? In the Bible, Ustad, basahin mo in the beginning, Genesis chapter 1, in the beginning God created the permanent. And he created, and there was a morning and there is an evening. In fact, the time, wala pang araw. Ang araw dito pa sa baba inilikha. In the first day, wala pang araw. Sa second day, wala pang araw. Pero mayroon ng evening at mayroon ng morning. Tingnan mo yan yung mga kapatid. Kung maggawa tayo ng contradiction, ay ang dami kong contradiction lang sa Biblia ang totoong halo-halongkatin natin. Pero dito naman, ay ang amin lang ay pinapakita sa inyo na kung kayo man magbigay ng issue laban sa Quran, dapat totoo at hindi lamang ito ay binabato ninyo na parang ustad, akala nila bato, eh pala tinapay.
Oo.
Ha?
Oo.
Masalag namin, makain namin yung issue ninyo, eh nabubusog pa kami.
Nabubusog.
Nagdagdagan pa ang aming kalusugan.
<laughs> Oo. Aming kalusugan.
The same as ang binato niyo ngayon, nagdagdagan ng kaalaman ng mga tao na yung pala, ang Islam pala is very scientific.
Oo.
Na the Big Bang Theory pala is bago na na-discover, Ustad, it's already in the Quran 1,400 years ago.
Nasa Islam na, nasa Quran na.
At bago na na-discover na ang tubig ay source of life, ang Quran nag-mention na.
Nag-mention na.
Nang ibig sabihin, dahil sa inyong ginagawa, nalaman ngayon ng mga tao na ito ay scientific pala ang Quran.
Nahalungkat ngayon.
Nahalongkat ngayon, very scientific pala ang Quran.
Scientific. Oh. Very scientific.
So, panghuli, Ustad, ikaw salita ng panghuli.
So dito natin tatapusin pansamantala at ipagpatuloy natin inshallah ang next na ano.
Okay, so maraming salamat sa iyong panonood mga kapatid. Inshallah, abangan lang ninyo ang mga karugtong ng topiko na aming tinatalakay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.